Sa Pilipinas, pwede kang magnegosyo kahit wala kang pera. Pero sa abroad, pwede rin ba? Baka pati pambayad mo ng bahay at sasakyan mawala pag nagkamali ka.
Tambayan ni Kabayan Abroad. Dito, kapit-bisig tayo sa pag-angat.
At ngayong araw na ito, kabayan, meron tayong pag-uusapan, isa sa mga pinakahugot na topic, yung bakit parang hindi pareho ang pagnenegosyo sa Pinas versus dito sa abroad. Bakit parang ang hirap magnegosyo dito sa abroad kahit sabihin mong mas maraming oportunidad. Alam mo kung bakit maraming Pinoy ang umaasenso sa Pinas, pero pagdating sa abroad kahit may puhunan, hindi makapagsimula ng negosyo? Kasi dito, kabayan, walang palakasan, walang kapit, at saka walang palusot. Dito, kung di mo alam ang sistema, ikaw ang kakainin ng sistema. Kasi kung negosyo rin lang ang pag-uusapan, eh bakit ang daming OFW ang hindi makapagsimula kahit may ipon na, di ba? Hindi ba't mas madali sana kung tulad lang sa Pinas? Pero hindi. Ibang-iba dito, kabayan. At ito ang hindi mo naririnig sa iba. At ito rin ang reality check na kailangan mong malaman. Ito muna ang personal na kwento ko, kabayan. Alam ninyo, ako rin dati excited magnegosyo dito sa Canada. Yung tipong may idea ka tapos gusto mo na agad i-launch. Pero biglang, boom! Yung biglang ang daming pumapasok sa isipan. Paano kung malugi? Sino ang magbabayad ng renta? Yung kuryente mo, yung kotse mo, yung insurance mo dito sa Canada. Dito kasi walang nanay na sasalo sa'yo. Wala ring kapitbahay na magbibigay ng gulay. Di gaya sa Pinas, lalo na sa probinsya kagaya nung sa amin. Hihingi ka lang sa kapitbahay. Pero kabayan, dito hindi. Lahat ikaw ang sasagot. Alam mo kabayan, noong una kong sinubukang magnegosyo sa Canada, dala ko pa rin yung mindset sa Pilipinas, yung basta may puhunan, laban lang. Pero hindi pala ganun kadali. Bakit? Kasi hindi sapat ang lakas ng loob dito. Dito, kailangan mo ng permits, yung insurance, yung food safety training, pati bank account mo, kailangan mong iset up muna para maayos mo yung mga GST, SST returns. At lalo na kung kukuha ka pa ng physical store kaagad. At lahat ng galaw mo dito may bayad. At lahat din may deadline. Sa Pinas, kahit bahay mo lang pwede na. Pwede ka nang mag-start kaagad. Pumunta ka lang sa palengke, bumili ka lang ng karne, tapos mamaya pwede ka nang mag-barbecue sa harap ng bahay mo. At saka lalo na sa Pinas, may lola na mag-aalaga ng anak mo habang ikaw ay nasa palengke. Dito kabayan, $15 per hour or more para lang sa babysitter. Sa Pinas, libre ang kuryente rin. Minsan na kasi nandyan si mother na nagbabayad. <laughs> Dito ang kuryente, kabayan, may kasamang high blood. Bakit? Kasi maha-high blood ka sa laki ng bayad sa kuryente. Sa Pilipinas kasi kabayan, napakadaling sumubok. Walang masyadong bayarin. May pamilya kang sasalo, may backup system ka. Pero dito sa abroad, one wrong move, tanggal ka sa apartment mo. Hindi mo rin pwedeng iwan agad ang stable job mo para lang mag-try and see ng business.
Sa Pinas, lakasan lang ng loob pwede na. Pero dito sa abroad kabayan, diskarte at seguridad ang kailangan. Kaya dito ako pumapasok ngayon kung bakit gusto kong mag-vlog ng totoong nangyayari. Kung ano talaga ang realidad ng pagninegosyo dito sa abroad. Para magkaroon ka rin ng idea kung gusto mong magnegosyo abroad. Pati na rin yung mga nakapag-start na na hanggang ngayon nalilito pa rin. Kasi alam mo, kabayan, kahit ako hindi pa naman ako talaga perpekto eh. Kaya para dito, tayong lahat mga kabayan ay magtulong-tulong tayong mga Pinoy entrepreneur abroad. Kaya shout out dyan sa mga kababayan natin na may mga negosyo na na nakapag-start na. Para naman mag-comment tayo rito para at least magtulong-tulong tayo para yung mga kababayan natin na gusto rin na mag-start ng kanilang sariling negosyo dito sa abroad ay matulungan din natin sila para sama-sama tayong umangat. Alam mo kabayan, base kasi sa realidad, ito ang ilan sa mga nagiging problema ng mga kababayan natin kung bakit hindi sila makapag-umpisa ng negosyo. Una, sasabihin nila, puhunan meron ako pero wala akong oras para mag-asikaso ng permits. Kasi dito sa abroad, kailangan mong gawin lahat by the book at by yourself kabayan. Kasi kung ikaw ang magnenegosyo at pangalan mo yung nasa business, lahat dapat ay ikaw ang mag-process. Hindi kagaya sa Pinas na pwede mong ipaprocess sa iba. Pangalawa, dito kapag nagkamali ka sa taxes, hindi lang penalty. Minsan may legal consequence pa nga eh. Pangatlo, paano? Paano ako magnenegosyo kung full-time ako sa trabaho at may anak pa akong inaalagaan? At pang-apat, walang support system, walang kapitbahay na pwedeng hingan ng tulong o makatulong man lang kapag may problema. Lahat ng ito nagdudulot ng isang major emotion, yung overwhelming kumbaga. Kasi alam mo kabayan, hindi kakulangan sa galing ang problema dito sa abroad. Hindi rin kakulangan sa pera kasi halos lahat naman ng mga kababayan natin may pera eh. Ang kakulangan ay yung sistema na babagay sa buhay ng isang OFW kung saang bansa siya naruroon para makapag-start ng negosyo. Pero ito ang solusyon kabayan, baguhin natin ang ating mindset. Adapt to the new terrain kumbaga. Kung nasa ang bansa ka, dapat mag-adapt ka. Kasi dito kasi sa abroad, hindi na uso yung pwede na ito. Dito sa abroad, dapat legal, dapat planado, planchado kumbaga, dapat scalable. Paano? Siyempre, maghanap ka ng mentor sa bansang kinalalagyan mo. Magtanong ka sa mga kababayan nating mababait. <laughs> Yung mga mababait natin na mga kababayan na nakapagnegosyo na sa abroad. Nangingiti lang ako at natatawa kasi medyo marami akong karanasan tungkol dyan kasi syempre alam naman natin na minsan kapag ka hindi ka pakilala at magtatanong ka lang basta-basta sa mga kababayan nating nakapag-umpisa na, makipag-usap tayo ng maayos sa mga kababayan natin. Marami dyan, maraming mga mababait.
Ang sunod, unahin ang mga business na align sa local market demand. Hindi yung basta na lang kung ano yung trending sa Pilipinas, gayahin mo rito. Hindi pwede yung ganon. Dapat tingnan mo kung ano talaga yung demand doon sa kung nasaan ka, kung ano yung demand sa market, yun ang unahin mo. At ang sunod, huwag sabay-sabay yung mga umpisang negosyo. Lalo na kapag nandito ka sa abroad kasi mahirap kapag ka pinagsabay-sabay mo niyan. Baka hindi ka pa nakakapag-start, ubos na yung pera mo. So anong diskarte natin ngayon? Ito ang tatlong huwag kakalimutan kapag mag-uumpisa ka ng business dito sa abroad. Una, start small, start smart. Bakit ko sinabing start small, start smart? Hindi yung kagaya ng lagi kong sinasabi na start small, think big. Hindi po. Dito sa abroad, start small, start smart. Bakit? Huwag ka agad-agad mag-resign. Mag-test ka muna sa maliit or side hustle. Gaya doon sa sinabi ko sa isa kong vlog na may title na maliit ang puhunan pero kita galore abroad. Yun, panoorin mo yun pagkatapos nito at matututo ka kung paano makapag-start ng maliit na side hustle. Pangalawa, emergency fund is king. Save before you risk. Yun kaibigan, at saka mga kababayan natin, mag-ipon muna tayo ng 3 to 6 months worth na panggastos bago sumabak. At alam mo kabayan, yan ang hindi ko ginawa. <laughs> Kaya hirap na hirap talaga kami. Kapag ka nag-start ka nang wala ka talagang savings or wala ka talagang emergency fund or wala kang mabubunot kapag kapaubos na yung kapital mo, nako, napakahirap nun kabayan. Ito ang kadalasang problema kapag nag-start ka ng walang reserve na pera. At karanasan ko na ito dahil kapag hindi kumita ka agad yung negosyong naumpisahan mo at paubos na ang budget mo, dito na mag-uumpisang hindi gumana yung utak mo sa diskarte kasi may stress ka na. Kaya sana sa mga kababayan natin, kapag gusto nilang mag-start ng isang maliit na negosyo dito sa abroad, magplano ng maayos. Pangatlo, research, not just gut feel. Alam mo kabayan, alamin mo kung may market yung negosyong uumpisan mo, kung kikita ba ito. At kagaya nga nung sinabi ko dun sa una, kailangan mo talaga na makita rin at para malaman mo kung scalable ba siya in the future. Kasi alangan naman na doon ka na lang sa maliit na negosyo. Nandito na nga tayo sa abroad eh. Mag-isip na rin tayo ng isang business na pwede nating palakihin pagdating ng araw. Naniniwala kasi ako kabayan na ang OFW ay hindi lang para magpadala ng remittance. Tayo ang future entrepreneur sa abroad. Pero tandaan mo, hindi pwedeng dalhin ang lumang sistema sa Pinas dito sa bagong laban natin sa abroad. Hindi kasalanan kung magkamali ka sa umpisa. Pero kasalanan mo kabayan kung hindi ka marunong mag-adjust. Naniniwala ako na pwede tayong maging boss sa sariling buhay natin kahit nasa abroad pa tayo.
At hindi lang sipag ang kailangan dito, kundi talas ng isip at tibay ng dibdib, gaya nung nabasa ko na sa isang phrase, OFW boss mindset equals sipag plus diskarte plus disiplina. Kaya yun yung gawin mo kabayan para at least alam mo rin kung ano yung mga dapat mong gagawin. Ang kalaban kasi natin dito ay yung comfort zone, yung mindset na nakaugalian natin sa Pinas. Eh kasi ganito kami sa Pinas eh. Eh kasi sanay kasi akong makiusap sa munisipyo eh. Walang munisipyo dito kabayan. Ang hirap kapag kayong iniisip mo lagi yung meron kang makakapitan. Wala pong ganun dito. Ganun din, sasabihin din ng iba, mabait naman si Kapitana eh, baka pwedeng palusutin na ito. Sorry kabayan, dito walang kapitana. Lalong-lalo na wala ring palusot dito at lalong-lalo na hindi ka pwedeng makiusap sa munisipyo. Kung meron man, pumunta ka sa City Hall dito at tingnan mo kung ano sasabihin ng mga tao sa'yo doon. At panghuli ay ang takot. Yung iniisip mo na lagi na, paano kung malugi? Paano kung walang bumili? Paano kung pagtawanan nila ako? Pero kabayan, paano kung maging successful ka? Na-visualize mo na ba yon? Kabayan, hindi ka itinawid ng dagat para lang magstay sa takot. Tinawid mo to kasi may pangarap ka. Tayong lahat na naririto sa abroad. Kaya tayo pumunta rito sa abroad dahil may mga pangarap tayo. At sa totoo lang, kung ikaw ay isang OFW na nakakaraos sa renta ng bahay mo, sa bills, sa childcare ng mga anak mo at saka sa trabaho mo, mas may chance kang magtagumpay sa negosyo kasi train ka na sa pressure. Hindi mo pa lang naa-apply sa tamang sistema. Kaya mga kabayan, huwag ninyong hayaang matakot kayo sa failure. Yes, mas mahirap sa abroad pero mas malaki rin ang potensyal. At ang tagumpay ay hindi nasusukat sa bilis, kundi sa tibay nating mga Pilipino dito sa abroad. Ang tunay na entrepreneur, kaibigan, kahit saan mo ilagay, gagawa ng paraan. At kung kaya ko, kaya mo rin. Kaya nating lahat. Pwede siya talaga at posible siya para sa iyo to, kabayan. Kaya kung isa kang OFW na andito sa abroad na gustong magsimula ng negosyo, mag-comment ka na ng ready na ako bro.
Aga, oh.
At kung gusto mong matuto ng tamang diskarte sa negosyo abroad, lalo na rito sa Canada, subscribe ka na, mag-like ka na, i-follow mo at i-share mo rin sa mga kaibigan mong OFW.
Sa kanto ng mundo, may kwento tayo. Kayod sa umaga, pangarap ay buo.
At tandaan mo kabayan, hindi ka lang OFW, boss ka rin.
Malayo man sa Pinas, damang-dama pa rin ang puso ni Kabayan.
Dito, hindi tayo pa-famous. Dito, pa-level up tayo. Let's build our dreams abroad, kabayan.
Sa vlog ay lumalalim.
Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa pamilya at para din sa bayan natin.
Tambayan ni Kabayan, dito tayo sa totoo.
Babush!